Buenos noches, damas y caballeros.
Buenos noches.
Ayan, uh, sumagot na <laughs> si uh, Congress Manila Congressman Benny Abante. It, uh, itong si uh, si Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa pahayag niya na sarswela lang yan ginagawang investigasyon ni President Bongbong Marcos sa mga katiwalian sa flood control projects na according to Ping Lacson ay umabot na ng one point two billion since twenty twenty-two o since uh, the time President Bongbong Marcos assumed office. So sabi ni uh, Baste, and we uh, we blog about it earlier, sabi ni Baste, eh sa totoo lang siya naman may kasalanan yan. Bakit uh, three years nang nangyayari yan, hindi pa niya nakita yan? Eh sino bang uh, ay, walang audio? Oh my goodness, sandali, sandali. Oh. Ah, okay, sorry for that. Uh, ni-reset lang natin kasi sabi ni uh, Bri, uh, ni R H K twenty-eight wala daw audio. So uh, tingnan natin dito sa sa monitoring natin. Okay. Uh,
Okay. Uh,
ah, meron naman, meron naman, ha, meron naman, ha. Siguro minsan kung walang audio, uh, minsan mahinang signal sa lugar nyo mismo kung walang audio, ha. Ah, okay. So as we were saying, as we were saying, ay uh, Uh, sa, sinabi nga ni Baste na kasalanan ito ni President Bongbong Marcos kasi sino ba nag-approve? Sino ba nag-approve ng budget? Ha? Palagay natin na may, na uh, meron talagang uh, katiwalian doon sa sa blank forms sa BICAM report na pinan, ang final form ay ginawa nila Martin Ro- Speaker Martin Romualdez and Zaldy Co and also uh, Senate President uh, Chiz Escudero and uh, Senator Grace Poe na head ng Pina- Finance Committee. So, uh, sabi ni Baste, eh, sino ba nag-approve nun? Ha? Tulad yung tama rin naman si Baste kasi sinasabi rin naman natin noon-noon pa, sana hindi yun in-approve ni Presidente. Sana binalik yun niya yun sa House o kaya na gumawa na lang ng kwan, ng uh, reenacted budget. Ha? So, hindi pa sana tayo nawala ng uh, uh, six hundred billion na parang bula na napunta lang sa mga sa bulsa ng mga kongresista, senator at mga contractors and uh, opisyales ng ng D P W H and Commission on Audit. So, uh, tama rin naman si Baste na answerable rin si Presidente tulad nga sinabi natin at uh, ito nakalagay sa sa front desk ni former uh, U S President Harry Truman, the buck stops here. Kumbaga, lahat ng kapalpakan ng gobyerno ko, ako ang ako ang sagot diyan. Ha? Yun ang yun ang galing ni ni Harry Truman na na hindi niya niya pinapasa-pasa yung blame. Ha? Sa kanya babagsak yung blame kasi siya ang presidente. Kaya nga tumakbo siya sa pagka-presidente, he wanted to be responsible for everything good happening in his country and everything bad. Ay, yung mga presidente, hindi naman natin tinutukan ng baril yan para tumakbo sa pagka-presidente. Kung nandyan ka na sa pwesto, gawin mo lahat to prove you are in control. So dito, inamin ni Presidente mismo, ni President Bongbong Marcos, he was not in control from twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, at hanggang ngayon, the mid, the half of twenty twenty-five, kung saan ngayon pa lang siya nagising na meron pa lang nawala one point two trillion sa katiwalian. So mas malaki pa sa nakaw. At least sa uh, sa Duterte administration, ang nagnanakaw mostly sila Duterte, mga kamag-anak niya at saka yung close sa kanya. Pero dito, uh, obviously, walang uh, walang walang Nakaw si President Bongbong Marcos pagdating sa sa pork barrel projects o kaya sa ghost projects, pero ang nagnakaw naman <laughs> yung mga senador at kongresista na ang laki rin, ha? Almost uh, almost one-sixth of the budget kasi six trillion lang budget natin eh. So yearly, one-sixth kasi one point two trillion ang ninakawan nila. So kaya dahil dito, nag-react rin itong si uh, si Benny Abante. Although may point rin naman si Benny, ha. Eh bago, bago mo pansinin yung uh, yung mga pork barrel namin, mga insertions namin, isuriin mo muna saan ba napunta yung uh, ba, uh, fifty, fifty-one billion budget ng kapatid mo, si Pulong Duterte, uh, during the Duterte administration, at bakit uh, tuloy-tuloy pa rin ang baha dyan sa Davao kahit binuhos na daw, binuhusan na daw di umano ni uh, Pulong ng fifty-one billion. So pakinggan natin itong, panoorin natin itong uh, itong interview kay uh, Benny Abante.
Mayor Baste po, ang sabi po niya, P R stunt lang po yung, ah, yes po.
Mayor Baste, P R stunt lang. Eh, ako, ang suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman, magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit, kung saan ginamit ang pondong yan, kung paano ginamit yan, kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project, at kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang P R stunt to, eh, patunayan niya kung talagang P R stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Diba sa unang vlog natin, sabi nga ni Baste na ang dami, cooking lang daw, cooking lang. Yun nga, parang P R stunt lang. Ha, cooking lang, cooking session lang. Niluluto-luto lang itong issue ni Presidente, pero uh, siya na may may kasalanan dito. O, sabi naman ni, uh, kaya nagalit siguro si si uh, si Benny Abante dahil uh, uh, ang sabi ni Baste, eh kung hindi kakasuhan, hindi ikulong yung mga kongresista at senador involved dito, yung mga sponsor ng mga project na yan, walang saysay yung investigasyon. Cooking session lang. Niluluto-luto lang. Or ginigisa lang tayo sa sarili naman natin mantika. Kaya medyo affected dito si uh, si uh, Benny Abante. Ah, o affected talaga. Ah?
Kaya sabi niya, uh, suggestion ko kay Mayor Baste, tanungin niya yung kapat-, kanyang kapatid na congressman, magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman na uh, Pulong nung congressman siya, nung panahon ng kanyang tatay? Yan. Ha? At uh, earlier, we, we blog uh, yung figures coming from the House na at ito ay uh, confirmed by D P W H Undersecretary Maria Catalina Cabral na nung pagkakilala ko nito, maganda ito at wow legs. Baka wow legs at maganda pa naman ngayon. Si Undersecretary Maria Catalina Cabral na ang uh, distrito ni Baste ay tumanggap ng uh, thirteen point seven billion infrastructure pla-, uh, i-, uh, infrastructure funds, kabilang na ang para sa flood control projects, thirteen point seven billion in twenty twenty-two. Yeah, no, thirteen point seven billion in twenty twenty, twenty-five billion in twenty twenty-one, thirteen billion in twenty twenty-two. Ah, sa kabuuan, nakatanggap si Baste ng fifty-one point seven billion. Ano, si Pulong, fifty-one point seven billion sa loob ng tatlong taon nung paalis na si Duterte. Kumbaga, kwan na, ha? Uh, last, last three years, uh, binuhos ng binuhos na. Hindi na kailangan magtrabaho sa buong buhay niya si, si Pulong Duterte. Ha? Uh, kaya sabi ni, uh, uh, sabi ni Abante, i-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit yung pondong yan, kung papaano ginamit yan, kung ilan milyon ang napunta sa flood control projects, at kung bakit malaki pa ang baha sa Davao. <laughs> Yan. So, uh, tama rin naman itong si, uh, si uh, Benny Abante. Ha? Uh, this issue has been raging for so long. Kaya dapat uh, tuldukan na ito ni Pulong. Sagutin na niya kung ano ba talaga, anong katotohanan dito at saan ito napunta. Madali naman yan eh. Ibigay niya lang niya yung lista. Pagkatapos i- i-attach niya yung mga pictures. Pwede nga niya yung mga yung mga D D S vloggers niya. Anyway, binabayaran niya ito. Uh, maglabas na lang siya ng video, ng one hour video na naka, uh, dito yung halaga, andito yung project, tapos na. Itong halaga, ito ng project, itong halaga, ito ng project. Parang ginawa ni Ping Lacson. So, sana nga ha, uh, sa investigasyon ni President Bongbong Marcos, isama itong mga projects ng mga Duterte. Ah? So we will be keeping watch on this issue. Ayaw naman natin na mauwi lang ito sa labanan, sa salita, ha? Sa sagutan lang ito ni Baste, ni uh, ni uh, Abante. Uh, dapat may mangyari dito kung uh, dapat uh, uh, maimbestigahan na rin itong mga pork uh, barrel or insertions o ano man na uh, pondo na naisyuan kay uh, kay Pulong nung uh, siya ay uh, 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 hanggang ngayon naman District one representative ng Davao, kaya lang buhos na buhos sa kanya yung mga mga pondo na ito nung presidente yung tatay niya. So kahit si Pulong, uh, parang siguro gusto na rin niya ng closure. Sa so eh, gumawa ka na lang, ha, report to the people. Kasi isa pang uh, isa pang uh, what's also driving uh, driving controversy uh, and attention to this issue is the fact that you have been silent. You have not uh, fully accounted uh, these funds to the people of Davao or the or the Filipino people as a whole. Because after all, uh, whether we are from Davao or not, uh, this forms part of our uh, money coming from the Filipino taxpayers. Pera po natin lahat ito. Ha? Kaya dapat ma-account. Ha? And dito, uh, uh, masasabi natin may tama, may tama si, uh, si Baste na kasalanan ni President Marcos ang pinabayaan niya magnakaw yung mga kamag-anak niya, lalo na yung dyan sa, sa Kongreso at mga kaalyado niya sa Senado. Uh, pero tama rin naman si si uh, uh, Congressman Abante na dapat i-account rin ni uh, ni Pulong yung twenty-one, fifty-one point seven billion na na-release sa kanya nung time ng tatay niya. So yan po, and we will be uh, keeping watch on this issue. So medyo lobat na si Bat, hanggang dito lang tayo. Short vlog lang ito. Thank you very much for watching. Uh, good evening to all and see you in my next vlog.